Yan mga boss, welcome back. May gagawin tayong amplifier. Lahat ng channel basag. So sample natin ito. Basag. Basag. Pag nilipat ko dito sa ano, ilipat natin sa 1 and 2 kasi 4 channels to. Yan. Basag pati dito, basag din, no. Yan. So aalamin natin ngayon sa loob kung ano nangyari dito. Galing to sa viewers natin. Madalang na kasi ako gumawa nito eh. Pero andito na to eh, gawin na lang natin. Alpine na ang model niya MRV-F706. Ayan, may number pa. Kay ano pala to? Kay Kuya, yan, kay Kuya Romy Abrian. Yan. Bulacan. So, Bulacan pa. Sige, mga boss, kalasin ko muna. Saglit lang. Okay mga boss, napansin ko lang dito, nabuksan ko na pala. Itong side na to, sobrang init to. Habang binubuksan ko, hindi ko na malayan. Kaka ano ko lang nito, kaka-testing ko lang. Yan, nabasa ko kasi sa comment section ng ano, FB page natin yung may-ari. Sana daw sa kanya na. Eh, naka-schedule naman talaga na susunod na yung sa kanya. Itong linya na to, itong dalawang channel na to, mainit to. Yan, boy kapa muna tayo ngayon. Boy kapa. Ayan, oh. So itong part talaga na dito, ito mainit, ito. Dito, wala man lang, ano ba to? Sa pin sa ilaw ata to. Sana gumagana pa to. So dito wala man lang ano, wala man lang init dito. So sa tingin ko may abnormalidad dito sa ano, sa dito niya. Yan ang aalamin natin mga boss, kung ano nangyari. Wala, naka-on pa ba to? Sukatan nga natin ng biasing. Check nga natin yung bias nito. Tanggalin ko na muna yung input. Ito yung transistor natin. O yung, kita ba? Okay. Okay. Sukatin natin yung bias nitong dalawa, kung kumusta. Then, ang pangit ng anggulo na. Wala tayong magagawa. Ganyan na talaga yung anggulo ng, yan. Ayusin lang natin. Ayan. So try natin i-on uli. Titingnan natin kung ano nangyari. Yan, umaandar naman yung pan. So pa tayo ng bias. 0.3. 0.3 naman. Ah, ito abnormal oh. Dito natin ilagay. Itong ano, isang linya.
Yan. Normal yung bias niya. Ano ba yan? Ang hirap ng anggulo nito. Ang hirap ng anggulo nitong ano, pagbablog natin. Tapos minsan mapupula. Hindi, mga boss ha, hindi ako expert at hindi ako perfecto. <laughs> Kaya minsan wag kayong ano, okay lang sa akin kung ma-disappoint kayo. Yung iba dyan na mga gusto ng spoon feeding, pasensya na. Yan. Sukatin natin ito. May iba kasi gusto spoon feeding eh. 0.6, tapos yung kabila ay 1.2 ang bias nito. Ibig sabihin may problema dito. Then dito naman sa kabila, oh, walang bias. Wala. Meron. Meron. Ibig sabihin, itong sinusukat ko mga boss, oh. Ano ba yan? Pahirapan. Ito, merong bias, normal. 0.4. 0.4. Ito naman, walang bias yan, oh. Wala. So, ang mangyari dyan mga boss ay sukatin nga natin yung ano. Saan na ba yung grounding nito? Pahirapan ang grounding nito, ah. Sukatin natin yung supply kung ilang volts. 15. 12. So, itong may bias, tingnan nga natin kung ilang volts. Wala, walang ano, walang supply. Walang supply din. Pero bakit normal ang bias? Ano lang mga boss yung nakuha kong ano eh. Teka lang. Saan ba yung ano nito? Pinaka ground niya. Dito nga. 15 lang. Nangyari dito. 7. Bumagsak na yung supply natin. Naging 7 volts na lang. Ayan o. Oh, ang baba ng ano natin, output. So malamang sa malamang, itong ano, may problema to, tapos ito. So checkin na lang natin yung dalawang yan. Kalasin ko na lang muna. So mga boss, ang nangyari dito ay, naalala ko pala sabi ng may-ari. Pinapacheck niya tong VU meter kung ano, sa tingin ko hindi na to pwede kasi nasunog siya oh.
Nasunog na siya. So papalitan na to. Hindi ko lang alam kung meron akong pamalit na ganito. Tapos tiningnan ko to isa-isa habang kinakalas ko. Napansin ko doon banda sa may mga IRF niya, ay yung iba nag-loose na yan, oh. So sana ito lang ang sira, hindi natin sure. Kasi mababa yung supply kanina nung sinukat natin. Ayan, dito yan, mga naglo-loose na, oh, yan. Hinangin na lang natin yan, then testing tayo uli. Dito naman, check natin yung ano dito, yung may problema. Aalamin natin. Hinangin ko muna yun mga boss. Okay mga boss, nahinang na natin doon. Magsusukat tayo dito ng ano, isa-isa na lang natin para sigurado. Ito normal naman yung bias pero double check pa rin natin. Nakabuzzer tayo. Magche-check tayo ng ano, ng voltage kasi 'di ba ang baba na nasusukat natin na voltahe, baka mamaya may shorty dito o may leak na transistor. Pero double check pa rin natin. So ito yung base collector niya, yan, okay, balik tayo natin. Okay, walang buzzer. Yung ano, i-test natin yung resistor yan, emitter resistor yan, good. Base collector, baliktaran, wala. Base emitter, wala, okay. Check natin. Yan, yung emitter resistor, okay naman. So dito tayo, base collector. Okay, wala. Aha. Base emitter, okay, wala. Okay. Ayun. Ayun, may shorted na isa. Yung tinitest natin ngayon ay ito yung emitter resistor, yung kulay puti. So shorted yung collector at saka emitter niya. Yan. So may isang transistor na nasira. Ikisa natin yan, sira. Check natin itong iba. Okay. Okay. Uy, shorted ba to? Ay, kalasin na lang natin to. Ito, mamaya. Double check na lang natin yan. Buksan natin. Dito naman tayo sa kabila. Ilipat natin yung tester. Buzzer buzzer mode pa rin tayo mga boss. Ayan. Dito muna tayo. Yan, collector. Base. Tama ba? Base. Base collector. Base emitter. Baliktarin. Collector emitter. Wala. Resistor sa emitter. Okay. Base collector. Base emitter. Baliktarin natin yan. Collector emitter. Okay. Check natin yung resistor sa emitter. Okay. Base collector. Base emitter. Yan. Okay. Wala. Wala naman. Collector ano. Okay. Emitter resistor. Okay naman. Base collector. Yan, wala. Base emitter. Wala. Collector emitter. Okay, wala. So, ibig sabihin mga boss, dito muna tayo mag-focus. Kakalasin ko muna to, then i-check natin. Wala. Kaya ba tatanggalin ng ano? Panghinang. So, itong dalawa na tatanggalin natin. Para sure tayo. Yan.
Yan. Tanggal tayo. Ito yung shorted. Okay. Medyo mahirap tanggalin to ah. Ayan, lumambot na, lumambot na. Ayun. Okay. So, ito yung transistor na shorted. Double check nga natin. Ay, alam nga pala. Okay to. Double check natin yan sa analog. Ayan, shorted talaga tong isa. So, ito, anong number na to? A1941. Ito yung sira. I-double check natin sa analog yung ano. Huwag tayo magpakakampante. Manigurado tayo. Okay. Yan. Okay. Para ano, para ma-sure natin kung walang problema. Ano ba tester natin? Gumagana ba? Parang wala na rin to ah. Ah, meron pa. Kala ko open na. Hindi niya pala kita. So, base collector, base emitter, emitter collector, baliktaran natin. Okay, wala. Wala. So, good pa yung C5198. Ngayon, ano ba susunod natin gagawin dyan? Mag-check muna tayo ng voltahe uli. I-on natin uli, mga boss. Diyan ko dyan yung ano. Punta tayo sa ano. Susukatan natin uli ng bias. Dito. Teka lang, baka may nagdikit. Yan, dito, tsaka dito. Check natin. Sana walang uminit. Okay. Saksak natin. Kasi hindi siya nag-protect. Umilaw lang yung ano. Yun lang. 12 volts. May mali pa rin dito. Ang taas ng bias nyo. May mali. 0.4, 0.3. Dito sa kabila. Aha. 0.3, 0.4, 0.3. Meron ng bias tong isa mga boss. 0.4. So ang focus lang natin ay ito na lang. Ang taas, sa tingin ko na to, base to base to. Mag base to base nga ako. Okay, normal na. Normal na to kasi ang nangyari dito, yan. Normal na to mga boss kasi may mga design ng amplifier na pag walang output, mataas ang biasing. Yan. Pero pag nagsukat ka ng base to base, yan, 0.7. So magkabit tayo ng transistor dyan. Then testing natin. Maghanap lang ako, balikan ko na lang kayo mga boss. Hanap lang ako ng transistor. So ayan mga boss, nagkabit na tayo. Ayan, umiilaw na yung ano. Nagkabit na tayo ng transistor. Sukatan na natin yung bias. 0.4, 0.3, okay. 0.4. Asa na ba yung paano ito? Ito. Okay, 0.3. Sa kabila naman tayo mga boss. Hanapan natin ng magandang angulo to. Paano ba? Yan. Paano? Ganyan. So, atras natin yung camera. At aakyat ng konti. Yan. Okay. So, dito muna. Yan, 0.3. 0.4. Okay. Ano to? Naglalaro o madumi lang yung okay, 0.3. Okay. 0.4 ngayon. So, supply naman tayo magsukat. Ilang volts ba to? So, 28 na. Nasukat natin kanina. Ang baba kasi may shorted pala. Yan, negative 28. Sa kabila naman. Yun. 28, 28. So, may individual kasi sila na rectifier. Ayan, kanya-kanya kada isang ano. Hiwalay din dito, hiwalay din dito. Ito, ano, di na natin mano. So, ngayon, ano bang gagawin natin? Mag-audio test tayo. Pwede naman ganito. Maganda, walang umiinit to. Kanina, ramdam natin may umiinit na pyesa eh. Oh, buti wala na yung umiinit. Ibalik ko muna sa pinakakaha niya, then testing tayo para ma-sure natin kung maganda na yung tunog. Okay mga boss, so testing muna natin dito. Kinabit sa 3 and 4 muna para matesting. Ilipat na lang natin yung input mamaya sa ano. Ayan, okay na. Ay, palitan nga natin ng ano, sounds. Yan.
Okay na. Okay. Ilipat ko muna yung jack sa kabila, sa 1 and 2. Pasensya na mga boss, hindi ko na ginagalaw-galaw yung camera. Nakatutok na lang siya dyan. Dito naman tayo mag-test ngayon sa isa. Ba't wala to? Teka lang. Mali ata yung kabit ko. O, tama naman. Baka ano lang tong ano. Ah, gumagana pa pala biometer. Akala ko sira na. Gumagana pa pala biometer nito. Parang. Ay. Ay, hindi pa natin to na. <laughs> Hindi ko pa pala to na trade masyado na Tony John. Yan. Try natin. Okay. Okay na. Yan. Gumagana pa pala yung biometer nyo. Yan, gumagana pa. Medyo sunog na. <laughs> Yung ilaw lang ang nawala. Yan. So mga boss, okay na to. Siguro i-text ko muna yung may-ari kung ano nangyari, kung anong update dito sa ano nyo. Isang transistor lang yung nasira, tapos naapektuhan na lahat. Ang problema, hindi siya nag-protect. Kaya ganun. Okay?